Yun mga tropa. Mayroon na naman tayong napapanood na video. Ito ay sa e-bike na naman. Grabe talaga mga tropa. Alam mo mga tropa, ang mga naghahari-harian ngayon, mga siga ngayon sa daan, ay yung mga e-bike na naman. Nga? Nandyan tayo sa tricycle, jeepney, bus, sa EDSA, mga hari. Ngayon, mukhang tatablahin sila lahat ng e-bike. Dahil e-bike lang ngayon ang talagang napakaraming di mo matawag kung ano eh. Kung sa bagay, wala silang mga ano, wala tong mga rehistro o kumbaga wala atang mga lisensya ang mga driver nito, mga tropa. Kasi titingnan mo, e-bike lang sila ha. So hindi naman natin minamaliit, eh tumatakbo rin naman ng kalsada yan. Dapat nga talaga naman ay kumbaga kasabihan nga sa English na share the road. Oh, di ba? May natutunan naman <laughs> kayo. Share the road. Okay. Ang ibig kong sabihin ay dapat tumabi-tabi din naman kasi mabagal tumakbo yung e-bike. Tapos gusto niya makipagitgitan doon sa mga naka four wheel o nakamotorsiklo, katulad ditong nasa video na mapanood nyo. Di ba? Sumisingit-singit siya. Tapos ngayon gusto niyang pabantayin yung <laughs> ayan, motorsiklo na yan. Kasi ano siya, parang sumisingit siya pakanan o pakaliwa ba yan? Ay naka-stop nga daw sabi ng nasa unahan nakamotor. So shout out sa iyo kuya. Dapat lang hindi mo pagbigyan yan. Napakabalasubas. Nako, pag ako makaharap niyan, baka nabatukan ko pa siya eh. 'Di ba? Kasi mga tropa, alam mo kung bakit? Sila na nga yung mga walang di ko alam, parang wala pa ata itong mga plaka, wala pang rehistro to mga ito eh. Wala pang mga lisensya yan. O kung may lisensya naman sila, eh hindi pa rin dapat gawin ng ganun ang pagmamaneho ng e-bike. Kasi ang takbo ng e-bike, eh baka tumatakbo lang ng 40 yan, kph. So hindi pwede yan sa kalsada, lalo pag sa mga highway. Sa main road, may nakita pa nga ako na video na sa main road ha, sa parang nasa expressway siya, nasa ilalim ng palagay ko sa tingin ko na parang nasa Magallanes yan eh. Yung video na yon. Kasi parang yan yung nasundan ko nung Biyernes ata. Yan. Ah, hindi. Lunes. Tama, Lunes nga ata. Lunes, kung hindi Lunes, Martes siguro yung nasundan ko yan. Parang sa may Magallanes parte yan. So, tingnan nyo naman kung paano magmaneho ang matatawag mo talagang Kamote din eh, no? 'Di ba? Nakakainis lang kasi alam naman nila na bawal, mali. 1 plus 1 lang yan eh. Hindi pa nakuha-kuha, hindi naiintindihan. Yan ang hindi natin maintindihan sa Pinoy, mindset ng Pinoy na di mo alam kung kayabangan o kalukuhan, katarantaduhan yung nasa utak eh. Di ba? Kasi e-bike ka nga lang, mabagal ka lang. Walang hiya naman. Magpatakbo ka, nasa gitna ka pa, tapos pag businahan ka ng nasa likod mo ng naka four wheel, ikaw pa yung galit. Tapos mga aasar ka pa. Marami na nagbabiral ng ganyan eh. Dapat lang talaga yung mga naka-e-bike ay siguro, hindi naman pwede natin na alisin sila sa kalsada. Siguro ang gawin na lang ay magkaroon sila ng lisensya at irehistro na rin yan. Para na rin ma-briefing sila ng tama nilang daan. Kung saan lang talaga dapat sila. Doon ba sila sa bike lane kung may bike lane or nasa kanan lang sila lagi. Alam mo, para sa akin, hindi mo naman kailangan idaan pa siguro sa masusing pag-aaral yan. Common sense lang, mga tropa. Ang takbo mo, 20, 30, 40, 50, palagay natin 60. Hindi ka pwede sa gitna ng kalsada, nasa kaliwa. Dapat nasa kanan ka palagi, tatandaan mo yan. Dahil kung hindi, kakantahan ka talaga ng panghatid na huling hantungan. Yan ang mararanasan mo. So shout out sa mga naka-e-bike. Dapat maging maayos naman tayo.